So, good morning, moms. So, we were gone for 2 weeks. Di kami umuwi ng 2 weeks dito sa bahay. And then, ganyan na yung grass. Kana siya. Dili na namo siya katan kay kuan naman, mamatay na siya hapit. And if you can see across the road, 'di ba yellow na siya? So di na namo siya kuanon, hilabtan. Sagdahan na lang namo siya nga mamatay. Pero akong mga bulak, okay ra gihapon, oh. There. Okay pagyapon siya. Pero hapit na gini siya mamatay. Hapit na siya mamatay. Unya, dire pod sa mga. Wait lang, I'll show you what I'm doing right now. So, di ba 2 weeks mi wa kauli? And then last week, didto rami sa camper ng laba. Naglaundry rami din karon, daghan kay kog labhonon gidala dire kay dire na po ko sa balay galaba. So kana, dalhon na pud nako balik sa camper. And then naa pa ko'y pilonon, naa pa ko'y i-dryer. Dalhon na siya tanan sa camper. My goodness. Tapos nakalimpyo na sad ko, nakamap na ko sa floor. Dayon ka na, ako na siyang, wait lang, di siya focus. Dalono na ako sa camper kay nagkuha ko og kanang mga bildo bitaw, glassware kay kanang plastic ra man gud akong gigamit sa camper. Nya kay di ko ganahan gamiton pag like mag init ko og food sa microwave. Kay manimaho siyang plastic, so nagdala ko og mga glass na mga plato. So yes. And also, oops, may mga monkey.
I say some.
Is there something? Okay. Oh, Jesus Christ, careful. And mao ni akong mga plant nga wala na wat na natubigan og balig 2 weeks. 'Di ba? Kani siya noon, kuan na ni siya, mo thrive gid ni siya og bisag dili nimo ni siya tubigan mga pila ka semana, okay ra ni siya. Kani need ni siya tubigan at least once a week. Kani at least once a week. Yeah, stink bug. Tapos nag-yellow na siya.
Betty, stink bug.
Di na siya healthy kaayo. Nibiyaan man gud niya. Kung ako po siya dalon sa camper, wala ko space. Bugat mo kayo ang mga paso. So diri na lang gid ni siya. Kung kanus-a mi makauli, mo pagtubig niya. Ay nako, pero kani mo padayon gid ni siya. Padayon sa kinabuhi.
This one, di ba? Mura siya plastic. Ooh.
Makeup. And a person right here.
Oh, you got makeup? You put makeup on?
And now it's good.
Oh, yeah. So pretty. Careful, the baby.
It's not good. It's not good. It's not good.
Love you. I love you.